So, puntahan natin to ng malapitan, ha? Yung malapit talaga na malapit.
Ito pala yung Montenegro Shipping Lines. Ang pagkakalam ko ay ang barko daw nito ay galing ng Matnog at patawid ng Allen. Na base sa napagtanungan ko at inabutan daw ng malakas na alon at saka hangin at namatayan sila ng makina kaya ito napadaong dito. Actually hindi sila dumaong, sumadsad talaga. May mga mangilang tao dito, kausapin nga natin.
So, sila yung mga crew ng barkong ito. Ay, dito lang ako. Pwede ba makapunta ron? Pwede ba? Sige, dito lang ako. Ah, bawal mag-video? Ah, dito lang. Magtanong lang ako sa'yo, pwede? Ha? <laughs> So, ito yung mga crew ng Montenegro, Reyna Hosana. Sumadsad dito. Huh? Sayang. Kawawa naman.
At mula dito, matatanaw natin yung ibang mga crew na doon na lang sila nagpapahinga sa gilid ng dagat, ng dalampasigan. Baka makapagkwentuhan tayo doon. So para hindi sila maalang sa akin, nilagay ko lang yung camera dito sa aking dibdib. Ano, kahit konting pag-uusap lang kung ano mga information tungkol dito sa nasadsad na barko. Yung ingay pala ito ay nagmula doon sa generator.
Dito na kayo inabot ng Semana Santa. Grabe, ano? Ito pala yung nakita ko sa news na sumadsad. Grabe, isang buwan na pala kayo dito, ano?
Ikadalawa na po.
Ah, dalawa? Ano sa palagay ninyo? Anong paraan pa para pwedeng maangat yan?
Wala na ako maisip, kundi hila na lang.
Wala na? Wala na. Oh, helicopter na lang. <laughs>
Opo. Bahala na naman helicopter.
Oh, saglit lang, hindi naman siguro kayo abot ng isang taon. <laughs> Hindi, taga saan po kayo?
Ah, Manila ho kami.
Manila, layo.
Papunta kami Cebu.
Bali yung biyaheng ito ay papuntang Matnog sana.
Ah, hindi, papunta dito sa Allen.
Sa Alin, galing ng Matnog.
Galing
Sakay ka nito nang nangyari to.
Ah.
Doon kami na ano, sa gitna eh.
Oo.
Saglit lang kami dinala dito. <laughs> Minuto lang, nandito na kami.
Talaga, ano? Minuto na. Bilis, ano?
Malakas ho kasi ang agos, saka malakas hangin, malakas ang alon.
Hmm. Malakas ang hangin. Sige po, hindi na ako tatagal.
Ah, sige po.
Thank you.
Sir, salamat po.
<laughs> Nako.
Salamat po sa pasyal.
So, hanggang kailan? June. <laughs> Tataas yung tubig. Sige po.
Hindi ko alam kung maririnig ninyo yung kwentuhan namin kanina. Lakas kasi ng tunog ng generator. Ay nako, hindi talaga maganda ang kanilang kalagayan. Sana matulungan ito ng gobyerno mismo.